Pupunta kayo sa Biliran na Southern Leyte. Ayan, nandito tayo ngayon sa munisipyo. Ayan, marami silang mga palamuti dito sapagkat ikasabi nila ay para sa kanilang nalalapit na Pasko. Ito po. Meron po silang mga adorno po dyan, mga guys. Ayan o. So maraming tao dito ngayon dahil nandito si Senator Bong Go at Phillip Salvador. Uh, ayan. Yung ating mga kasama sa hanap buhay. Kita nyo guys. Diyan, uh, maraming mga tao dyan. Ayan, so lalapitan natin ng uh, isang uh, munting uh, kubo-kubo. Ayan o.
Atubangan kay si Sen Bong padung na dinhi. Daghang salamat.
Ayan o. Ayan, so bongga ang munisipyo nila ngayon na uh, maraming palamuti mga guys. Tingnan natin. Nantay namin yung lechon. Dito kami magkakainan. Ang misa dito, ang laki ng misa oh. Nantay namin yung lechon dito ngayon. So ayan guys, yung uh, buong paligid natin. Mayroong ma mayroong uh, malaking uh, cheese dito. Pwede kayo maglaro dito. Mayroon dito nga uh, malaking tasa. Ayan oh. May Santo Claus kasi Santa babae, eh, lalaki yan eh, Santa Claus, Santo Claus dapat. So ayan po guys, uh, remembrance natin dito sa Biliran, uh, Leyte, Southern Leyte. Ayan ang kanilang uh, eleganteng uh, Christmas light. Maraming tao dito ngayon guys. Ayan ang aking paboritong baraha, siyete. Ayan. Lucky number. Uh, cheese. Ayan, lalaki ng mga pamato. Oh. Ayan, oh. Ganda rito guys. May ang daming uh, decoration. Ay, meron pang isang maganda view dito guys. Ayan nyo. Oh. Ayan, pwedeng uh, tambayan, libangan. Ayan, so may bandang tumutugtog pa samantala ngayon. Ayan o, narinig niyo ba ang uh, tumutugtog na banda?
Ante.